I got so motherfucking designer on right now.
Magandang umaga po sa ating mga subscriber po dyan.
Oo. Ah,
At uh, <coughs> part two po ng ating interview kay tatay doon sa pagtitracer niya.
oh.
At uh, ibabahagi po lang natin sa inyo ang karanasan ni tatay sa mga treasure na hawak na ang baol, pangitan na ay nawala pa.
Oh, pangitan na. Oo, na, ano, wala.
So ito ay binabahagi namin sa inyo at sa mga hindi pa po na sa-subscribe dyan, pakisubscribe naman po at uh, malaking tulong na po sa amin yan. Yan po, maraming salamat po sa inyo at uh, tatanungin natin si tatay kung tungkol doon sa nakuha na ang baol sa may lumang simbahan na hindi na hin, nakuha na pero nawala,
Hawak na.
hawak na.
Hawak na. Ay, nawala.
So, ayun, paano ba tatay ang nangyari doon sa mga kasama ninyo?
Yun,
Ano bang mga kasama ninyo? Mababait ba? Gahaman o ano? Bakit nagkagayon?
ah, yun eh, sa totoo lamang yun, ang kuno ay mayroong ng kasunduan ang magkabilang parte. Si Sin,
May pinanser. May pinanser din yun.
oh, ma, ang may pinanser, ang pinanser nga ito si nasirang paring Abel Silvera.
Ah, ito.
Oo, oo. Yun, yun ay noong ilang operasyon sa hukay sa lalim na otso pye.
Babaw ano?
O otso pye. Dahil, dahil mababa ang tubig niya sa Nasugbu, otso pye may tubig na. So, ah, mal maluwang ang ang pa naman eh nasa mga ha, halos dalawang metro para sukat yung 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 hukay.
Ganun kaluwang ho yun. Pabilog ang hukay niya. Ano? Ganun kaluwang? Yung hukay. Ah, halos isang dipa.
Oo, halos. Oo, ah, ah, oo, oo, da, dahil sabi ko luwang-luwangan eh, at baka nga sakali eh.
Isang dipa halos. Paikot. Kwadrado.
Ngayon, ngayon nung may mga kasama kami doon, yung may bahay, yung may bahay bilang tatlo o, o nakakaapat ang nagawa nung primero ang maghukay. Ngayon, nung pa, nagkaroon na ng tubig,
Ilang pie bago nagkatubig tayo?
otso pye.
Ah, sa otso pie.
Oh, malakas na.
Halos na hindi na ma pagkakalimas mo eh, dahil may water pump ay, ay hindi maagad o, ang tubig. Ngayon, doon sa Otso Pie, naroon siya sa pundasyon ng parang hollow block yung sibyar, nasa ilalim siya, parang nadadat naman. Ngayon, yung aking, ang sabi ko sa aking kasama, nung huli namin punta doon, na patat, pat, padalawa yata o patatlong punta namin yun, ay nagkataong may bisita yung may bahay, hindi namin nakatulong yung mga katulong at
Ay, yung mga dating katulong daw na naguhukay.
oo, uh, ang sabi ko, kami naroon na, naroon na rin, ay sige, ituloy mo at dahil yan naman eh, malalim na, ay magkaibot-kaibot ka lang yan. Ngayon, sa pagkakaibot niya, una ang kanyang na,
Anong kinakalmot niya? Buhangin na.
oo, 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 okay na.
O lupa pa rin?
Upa pa rin, bu buha, buhangin na.
Ah, buha-buhangin yung kinakalmot.
Kasama, oo, buhangin na. O, pagkagayon niya, nakakuha siya ng pagong na ginto.
Bah, ano sa mga pagong na ginto.
Ngayon, sa pagkuha niya ng pagong na ginto, ibinalik niya sa tubig at inuugasan. Ngayon, nawala. Doon.
Ibig sabihin, yung pagong na yun ang naghahawak para mahiwaga.
O, oo, na, nawala yung pagong na ginto. Ang sabi ko nga, eh, eh bakit mo pa ikaw ako ibinalik sa tubig? <laughs> Oh, oh, ay, yan, ay, yan ikaw, di nawala.
Sayang ka naman. Oh. Nakaw.
Oh, adi, adi, hinalangan ako.
Sayang.
Ngayon ang sabi ko, ay sige, tuloy. Tuloy.
Pero kinapapa yung gintong pagong, kinapapa niya sa
Oo. Oo, kapain mo, kapain mo dyan. Kapain mo dyan. Abay, nakapa ang mustra sa akin, na ako siya nasa ilalim, ang mustra sa akin. Baul daw, baul. Baul.
ah, baul na.
Oo, sige, gawin. Ngayon, nung, nung parang sa, sa, sa aking tingin, sa ilalim <laughs> siya, hindi makaintindihan. Ngayon, ang ginawa ay, ngayon eh, pa, o, o parang, pa, o, parang pinupwersa yata niya.
Parang nangangatal na hindi mo malaman. Dahil, ayan na eh, kayamanan na eh.
Gayon, ba, ba, hawak gayon. Doon, doon na nagkaroon siya ng, ng hindi na makagalaw.
Ba, ano ba nangyari daw?
Oo, o, hindi, hindi na makagalaw, naging parang estatwa.
Bakit hindi makagalaw?
Ayun, hanggang sa nawala na para siya ng ulirat. Ang sabi ko, abay, hindi kita makukuha dyan at wala akong katulong. Ay malalim na yan, hindi kita malulusong.
Ibig sabihin na paglaruan na sa ilalim ng mga naghahawak, ng mga engkanto.
Oo, oo, oo. Adi ngayon, nung makaganon, Ay siya, ay maya maya eh, may para kumapit siya sa tali. Eh para siya naka, nakaahon, nakita ko na lang na nakabagna na doon sa, doon sa tabi ng hukay.
Sa itaas.
Oo, oo.
Sa itaas.
Ay di, umag, di ako eh, humingi ng tulong na para, para siya ay mausong doon sa bahay. Ngayon, di, kinuha ko naman, aking tinanong, parang nag-iba ang boses niya. Hindi kanyang boses, ang boses.
Ah, nag, nag-iba ang boses niya.
Oo, ang boses niya ay, oh, duwende, duwending itim.
Parang, parang kapre o duwende.
Ah, uh, galit, nagalit. Ikaw kay bakit, bakit nagkaganito ito? Inano mo? Ay gahaman, naging gahaman daw siya. Nag, naging gahaman di ka. Kaya siya ay nakagano. O sige, ay di, hanggang sa gayon pa, inuwi ko na.
Hmm. So, yung pala, ano, pag ganun pala pagkagahaman ng mga nagtitreasure ay paalala natin sa mga nagtitreasure, uh, kung kayo po ay may maitim na puso sa inyong mga kasama, ay huwag niyo na pong ituloy ang pagtitreasure dahil po ay hindi po basta-basta.
Oo. Oo. Oo.
Dahil may naghahawak po dyan sa ilalim. Hindi po yan basta-basta ay pinagkakaloob.
Oo.
Dapat po ay may gininto ang puso rin kayo. Dahil kagaya nangyari, kinukwento ni tatay, mga kabatang ko dyan, ay gahaman daw. So, yun, nag naging estatwa. Parang tinusok ng basto ng duwende.
Pagka, ba, para, dahil pa sa ang kanyang mga tagiliran, tuhod, mga gayon na gapiso na itim, do, para daw may sumundot sa kanya.
So, yun. Hmm.
Doon aking makausap na siya matauhan.
Nawala na yung pagkaboses duwende na ng tao.
Oo, oo. Gayon pa man, ay hindi pa rin siya makagalaw.
Ah,
Oo, sa loob ng tatlong araw, hindi siya nakagalaw. Hanggang sa, yun, nagpagamot na doon sa iba. Gayon, sabi ko, huwag dadalhin sa, do, doon sa doktor. Nakinig naman. Ngayon, mayroon na balitang magaling na manghilot dito sa Calaca. Eh, oo, eh di ngayon eh, ang sabi, noong taga-Kalakang mediko, ay parang, parang siya nakakaintindi din, ay ang makakapagpagaling daw laang niyan ay yung kasama.
manggagamot.
Ibig sabihin, ako.
Oo.
So, kaya, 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 kaya kanilang ibinalik at nagpunta naman sa akin, at yun, tangkaw, yun, nung aking masundot yung mga bawat lugar na kanyang umpisa ay maya, Ay nakagalaw eh, na kung saan eh, parang parang nanumbalik ang kanyang lakas.
Oo.
Yun, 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 kaya nga, kaya nga ako ay nag, oo, nakaga, gumaling na siya.
Ibig sabihin, kayo, kayo nakagamot, ano? Kaya,
Dahil tatlong araw na, hindi siya nakain eh, kape na at saka yung pilis, <laughs> yung, yung, yung kinakain niya, hindi siya makalunok. Yun bagay yun.
ay mahigit, mahigit hindi sinusuka na
Kaya, kaya ako ay mismo, mismo talagang nahiwagaan sa mga sa, sa mga bagay na nakatulad ng gayang kinuha na mga o, o, o ay hawak na yun, yun, nawa, na, hindi nakuha dahil siya ay nagkaroon ng pinsala sa na hindi siya na makagalaw.
pagtitreasure. Kumbaga, naku, naandyan na ang kayamanan, ay nawawala pa.
Parang estatwa. Yun. Mm.
Parang, parang sinasabi ng mga naghahawak na hindi para sa iyo yan. Hindi ka pa <laughs> karapat-dapat para bigyan ng kayamanan.
Oo, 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 yun, yun, yun ang gayon. Eh, pero bukod doon, nung tigilan ko na nga, may mga nag-operation pa daw doon, itinuloy yun, ay hindi na nila natagpuan. Kaya ang aking,
Ah, itini itinigil yon, tapos ibang tao na ang nag-operasyon doon sa hukay.
oo, iba, nakatatlo pa raw medium ang ma, na nakakaindi sa pag-ukay ang nakapaghukay doon. Yun, kaya ako naniniwala na yan ay minsan lamang pinagkakaloob ng oras na yun, ngayon hindi kinaya noong aking, noong aking pangilalim yun na, at nagkaroon niya, natukso siya, naging, parang siya ay naging gahaman.
Gahaman.
Yun, yun ang isa na talaga. Eh, kaya nagkaroon ng nagalit yung nagbabantay. Talagang yung kayamanan pala ay lahat kung matagal na sa lupa ay may naghahawak na ng mga tulad ng mga engkanto o ganyan. Hindi ka babalagan talaga.
Karamihan eh, duwende, white lady, kapre, ano.
Kaya dapat, oo, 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 dapat talagang ang mga naghuhukay kung ano sa pormiro, maging matatag, pagkakaisa, hanggang magtagumpay at hindi, ay ganun din, walang pagbabago. Dahil yan ay may sumpa. May sumpa talaga na ang makakakuha lang dyan ay yung taong mga karapat dapat. Yun, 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 yun ang aking, <laughs> yun ang aking pagkakalam. Kaya minsan nga, marami, marami ang mga nagtitreasure talaga. Meron talagang swerte namang nakakakuha. Hindi nga lang malaki, pero may, may karamihan ang ibang nabibigo. Nabibigo talaga.
Eh, dahil eh, hindi naman talaga napakadali ang mag-treasure.
Oo. Mm.
Dahil unang-una, buwis buhay.
Oo. Oo, oo. Tulad nung dito sa Dumanyag, doon sa Carolina. Yun, bilang padalawa yata o patatlo lang ang operation na namin.
Ngayon, natagpuan, magkatao bang kawa, kalalim na humigit kumulang sa siguro mga diyes yun, diyes, diyes pie.
Hmm. Dispye. Aba, mababaw, ano?
Oo, mga ganun.
Ano ba yun?
Oh, kumo ang may baw noon daw ay tulisan.
Hapon o Kastila? Ah, tulisan.
Dahil yun daw ay inagaw diyan sa parting Bakayan na sa parting Bakayan na doon sa mga tulisan, ba doon sa mga Kastila ng mga ng mga tulisan ay nabakayan diyan sa Bakayan. Yun.
Hmm.
Kaya yun idalas ang ibinaon doon sa pagitan ng Kayray na at ng Matuod,
Ay.
Barangay Lumanyag yun.
Oo.
Ngayon, ah, uh, oh, oh, yun daw ay labing limang tao ay nag-uusaw.
Panahon niya ng mga Kastila pa, tatay. Ba, laki na, di pagkadami ng karga na.
Kawa. Oh, nakalagay, nakalagay doon, nakakarga daw sa kabisa, eh, sa karusa, pa, uh, gayon, pandalasan daw.
Oh.
Ngayon, pandalasan daw nila, na, ang kinuha daw na yung mga batong dagat, kung hindi kalayuan doon sa tabi ng dagat.
Oo, dahil kabila lang eh.
Oo, oo, uh, mga humigit mga one hundred meter lang eh.
Oo.
Mula sa dagat eh. Oo, mula one hundred meter.
Oo. Yun yung mga...
Da, dahil tanong namin ang dagat doon ko na, kaya sa loob ng S B, eh, pero may talagang ipagkakaloob sana yun.
Hmm.
Ang tubig dapat malakas na eh. Ang tubig eh, sana plano sa ilalim.
Oo, hindi na, hindi na lum- lumakas pa yung bukal.
Oo, oo. Uh, na mabaho, ma malansa at mainit ang singaw. Wala nang nakagawa nung makita na yung magkataubang ka, wala, wala nang nakagawa.
Dahil mabaho nga at malangsa.
Oo. Ay, wala nang lumusong dahil natakot. Eh, ngayon eh, natakot na yung mga kasama. Ngayon nagkaroon ng mga problema.
Pero yung kawa, kalahati na ang kita doon sa kawa.
Na, oo, halos kalahati, pero la, lamang ang kalahati. Dahil, dahil yung iba may sapak pang mga nakadagang bato pa eh, tagiliran.
Alam mo nga pala. Ah, may mga nakasangat pang mga bataw na batong dagat.
Oo, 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 oo. Na, natirikan na nga namin yun ng mga, ng mga kasama ng mga bakal at barita doon sa paikot eh. Oo. Eh,
Bakit may tirik na gayaw? Para hindi makawala.
oo, tinirikan sa paikot, gayon. Eh, ngayon hindi na lahat, gayon.
Para hindi na makausaw, parang gayaw.
Oo, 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 para siguradong kwan. Ngayon, ah, nagkaroon ng problema nung mga, sa mga tao dahil wala nang lumusong. Ayun, hanggang isang oras at kalahati yun, inurasan ko eh.
Oo.
Inurasan ko, ay isang oras at kalahati. Yung tagal na yun.
Bayaw nga.
Oo.
Ay, mga tao, kung kami marami, nasa ko labintatlo, ay hindi nagkaroon ng pagkakaisang isip at pagsusuportahan at pagtutulungan, nagkaroon ng kanya-kanyang oo, nagkaroon ng mga gayon.
Nag-iba-iba na, nag-iba-iba ng isip nila dahil nandiyan na ang kayamanan, yung kawa.
Oo, oo, oo. Ay, kaya nasabi nung aking kasamang utol, utol ko na, aba, ay ba, yan ang ating hinahanap, hinukay, ay bakit ngayon ay wala kayong magsa-, wala kayong magsagawa at walang lumusong? Oh, ay, oh, sabi pa nga ay punyita, ay, yun, yun, may nabugnot na mga kasama.
Nagsalita na hindi maganda.
Yun, kaya nagkaroon na ng kanyang isip. Ay, kung masuhin ko na eh, karampagan nga, alisan ng kalawang ay. Oh, ang palatandaan noon sa ibabaw, tatlong bato na tatsulok, nakapatong doon sa ibabaw ng ano, um, ang, ang, ang isa pa ay yun ay ang palatandaan daw ay may bato, mayroong kahoy na dita, may pako na doon nakaharap, ay ngayon patay na, patay na yung dita, wala, nawala na, kaya oo, ah, wala, wala na, tuod na yung dita.
Oh. Ah, nakapataw sa kawa, ano. Patay na yung puno. Yung nakapalatandaan nila, nakapako sa puno.
Hindi nila matandaan dahil yun daw ang bilin na ang palatandaan ni puno ng dita na may pako na doon nakaharap.
Palatandaan. Hmm.
Ngayon, nawala na yun. Kaya ah, akin ang hinanap sa aking naiintindihan konti na kaalaman na kung saan naroon.
Na locate, locator. Oh, locator.
Yun, natagpuan nga.
Saka detector.
Ay, yun nga, ang, ang unang-unang talaga, ang problema nasa tao kaya hindi makuha.
Manual.
Oh, dahil nagkanyo-kanyang kaisipan na dahil marami diyang pinagbabawal, ang iba ay hindi nakatupad doon sa mga pinagbabawal na mga yun.
Yun. Dahil sa pagtitracer, maraming bawal, ano ha?
Oo, maraming bawal dyan. Uh, huwag kang, kaya kailangan maging matatag ang iyong ang, ang pagkakaisa, puso sa puso, at iyong buong puso, at walang magkakaroon ng mga hindi magagandang kaisipan.
Hmm. Yan ang number one.
Yun, yun. Ay, yun, siguro nagkaroon niya dahil nagkaroon ng hindi pagkakaintindihan nga nun eh.
Para magtagumpay.
Yun, nawala.
Nawala na ang
Na, yung kawa ay naging lupa. Nung makatapos na mahigit na isang oras at kalahati.
oras.
Yun, nagtumbahan yung mga, mga, oh, yung mga aming, yung mga inilagay na bakal at barita doon sa paikot, nagtumbahan.
Yung mga nakabakod na bakal na tinusok nyo.
Kaya sabi ko, Lutong, da, da, dahil parang kinausap ko yung yung nagbabantay dahil galit na na daingi, na parang ang daingi galing doon sa malalim na balon, na, na nagkakaroon ng sound, na kayo.
Oh, na, para naungol. Oh.
Ang sabi ko, oo, dahil doon daw ay mayroong, yun daw isang kasama na tulisan, Reyna pa yata ang apelyido noon, ay
Nahugong.
Itinulak doon, buhay pa, pagkatapos iginagan yung bato, ba yung kawa.
Yung kawa.
Oo.
Ah, yung pinakaalay. Ina- inalay ano?
Oo, ka, oo, kaya yun, yun ang nagbabantay.
Inalay.
Yun ang nagbabantay.
Ah.
Siguro yun ang sinabi, yan, ikaw ang magbantay.
Hmm.
Ngayon, kaya ang sabi ko naman, siya lulo, pasensya kayo.
Oo.
At kayo ay nagambala namin. Ngayon, kung makukuha namin yan, pagkakaloob at mayroong mangyayari na hindi maganda, ay kayo na rin ang bahala. Yun, biglang naglaho.
Ah, yun.
Unti-unti naglaho na yun.
Naglaho na daw ng kanyang...
Yun, yun ah. Kaya ang kuwang ko ay na, oo, nasa tao talaga ang hindi.
Sayang, mga kabatang.
Mm, mm, sa tao.
Talagang ang pagtitreasure po ay gaya namin, nagtitreasure po kami.
Mm, sa tao.
Pero pili lang po ang mga tao na isinasama namin sa ngayon dahil pag meron ka nakasama na isa, dalawa nagahaman, asahan nyo, wag nyo na ituloy ang hukay.
Oo, yung pagkakamali ng isa eh, mali, mali lahat eh.
Wala kayong makukuha.
Oo, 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 na, nagkamali.
Mabubuwis buhay lang po ang uh, mga treasure hunter natin.
Mm.
So yan po ang kwento ni Tatay at, at uh, hanggang dito na lang po muna. Ito po ay part two ng ating interview kay Tatay.
Oo. Oo, yun.
Nakadalawang kwento na, ah, patatlong kwento niya na po yan.
Oo, oo.
Yung mga hawak na ang mga item ay nawawala pa, naglalaho dahil sa mga kababalaghan na naghahawak niyan sa ilalim ng lupa.
Oo. Oo. Talagang may kahiwagaan yan at hindi natin alam.
So yan, dapat po ang naghuhukay, ang mga treasure hunter ay may mga ritual.
Oo, may kahiwagaan. Mm.
Tamang ritual at tamang pag-iisip at tamang samahan ng mga kapwa kasamang tao.
Oo, yun eh, walang alay eh.
So yun.
Hindi namin inarawan yun eh. Ang kunay sa kada pag nakuha eh, sa kada baka. Oh, oh, ngayon papuno ng yung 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 siksik sa konti ko lang. Iisip ko, dahil nakasama pa, kaya kailangan eh, ba, oo, bakit?
Ay, largado na, largado na.
Bakit daw kaya baka ako, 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 baka, papatay tayo. Ayun, ayun, nangyari na nga. Ay, di ka na
Naalay. Wala tayong
So, ganyan na lang po mga kapatid. Oo, sige, salamat daw. Sana ay magtagumpay. Huwag tayo malalawan, makakaya sana ay
Karapat dapat po, bago ay ito. Sana lang po. Kayo. At yung tulong-tulong po natin. Ay, lagi yung mga ayos. Hindi na tayo ay hindi po ang tayo po babalik talaga at hindi
Uh,
Salamat po. Uh, kain na rin kami. Pagkatapos ng mga pagkain ko. Kailangan wala na kami kaya. Ay, no. Ah, sige po, mga kabatang natin dyan, maraming maraming salamat po. Para po ma may isang mga God bless you all.